Kaibigan, akala mo siguro hindi ka kaakit-akit kasi hindi ka pogi, wala kang kotse, o wala kang mamahaling gamit. Pero alam mo ba na maraming babae ang nahuhulog sa mga lalaki kahit hindi sila gwapo? Basta meron silang natural na vibe na mahirap tanggihan. Bago tayo magpatuloy, kaibigan, maaari mong i-comment sa baba kung taga saang lugar ka. Maaari mo ring i-flex ang iyong lugar o hometown sa ating comment section kung proud ka kung taga saan ka, kaibigan. At kung gusto mong malaman kung kaakit-akit ka pala sa mga babae nang hindi mo alam, tapusin mo ang video na ito at huwag kalimutang mag-subscribe dahil baka matagal ka nang pinapansin pero hindi mo lang napapansin. Kaibigan, maraming lalaki ang naniniwala na gwapo lang ang hinahabol ng babae, na kailangan mo ng matipunong katawan, matangos na ilong, o matinding porma para mapansin at magkagusto sa'yo ang babae. Pero bakit? Kahit simple ka lang, may mga babae pa ring nakatingin sa'yo, tumatawa sa simpleng biro mo, at tila masaya kapag kasama ka. Kaibigan, ang akala mo lang, hindi ka gwapo, pero hindi mo alam, kaakit-akit ka na pala sa mata ng babae. Dahil ang totoong kaakit-akit, hindi laging panglabas. Ang sex appeal, presence, at aura mo bilang lalaki, mas malakas pa minsan kaysa sa mukha. Ngayon, pakinggan mo ang mga senyales na baka hindi mo napapansin, pero palatandaan na may epekto ka sa kanya kahit hindi mo iniisip. Una, madalas ka niyang titigan, pero agad siyang iiwas kapag nahuli mo siya. Hindi ito simpleng sulyap, kaibigan. Mapapansin mong paulit-ulit ka niyang tinititigan sa klase, opisina, o kahit sa gym. Pero kapag nahuli mo siya, bigla siyang magpapanggap na may tinitignan sa iba. Bakit? Dahil gusto ka niyang pagmasdan, pero ayaw niyang malaman mo na interesado siya. Actionable tip: kapag nahuli mo siyang tumitingin, ngitian mo siya ng magaan at ibalik ang tingin mo sa ginagawa mo para mas lalo siyang mahulog sa mysterious vibe mo. Pangalawa, hindi niya maiwasang ngumiti kapag nagkaka-eye contact kayo. Kung sa tuwing magka-eye contact kayo, ay naglalambot ang mga mata niya at napapangiti siya, senyales ito na attracted siya sa presence mo. Hindi mo kailangang maging gwapo para dito. Kailangan mo lang ng tahimik na confidence na hindi takot sa eye contact. Actionable tip: huwag kang iwas tingin. Mag-hold ka ng eye contact 2 hanggang 3 segundo bago ngumiti at ibalik ang focus mo. Pangatlo, gumagawa siya ng paraan para makalapit sa'yo kahit wala namang dahilan.
Minsan, nagtatanong siya ng simpleng bagay na kayang-kaya naman niyang hanapin online, o hihiram siya ng ballpen sa'yo kahit may dala siya. Ito ay testing kung approachable ka at kung paano ka mag-react sa kanya. Actionable tip: sagutin mo siya ng maayos at may ngiti, pero huwag agad-agad na mag-overreact. Keep your cool. Pang-apat, nagiging playful siya sa'yo sa pamamagitan ng konting physical touch. Yung biglang tatapikin ang balikat mo kapag may biro, hahampasin ka sa braso pag nagtatawanan kayo, o kaya aayusin ang kwelyo mo, ito ay subconscious way niya para maramdaman ang presence mo physically. Actionable tip: panatilihin ang confident body language at huwag kang maging masyadong clingy pabalik para manatiling exciting sa kanya. Panglima, palagi siyang nagbibigay ng genuine compliments. Hindi ito yung generic na, "Ang bait mo," kundi mapapansin mong sinasabi niya, "Ang galing mo kanina nung ginawa mo yon," o "Bagay sa'yo yung kulay na yan." Senyal ito na napapansin niya ang details mo, na indikasyon ng interest niya sa'yo. Actionable tip: tumango at magpasalamat ng simple. At huwag agad bigyan ng matinding meaning para magpatuloy siyang magbigay ng validation sa'yo. Pang-anim, curious siya sa personal na buhay mo. Kung tinatanong ka niya kung may girlfriend ka na, kung anong ginagawa mo tuwing weekend, o kung sino ang madalas mong kasama, ito ay senyales na gusto niyang malaman kung may lugar ba siya sa buhay mo. Actionable tip: sagutin mo siya, pero huwag ibigay lahat ng details para manatiling may mystery at intrigue sa pagkatao mo. Pangpito, nagpapaganda siya tuwing alam niyang makikita ka niya. Mapapansin mo na sa mga araw na magkasabay kayo sa event, trabaho o klase, mas maayos ang ayos niya kaysa sa ibang araw. Ito ay subconscious niyang paghahanda para mapansin mo siya kahit hindi ka nag-a-approach. Actionable tip: bigyan siya ng isang simpleng papuri. E.g., "Bagay sa'yo yan ah." Pagkatapos ay ibalik ang focus mo para hindi niya maramdaman na habol mo siya. Pangsyam, nagpapakita siya ng interes sa mga interes mo. Kapag bigla niyang nabanggit ang hobby mo na nasabi mo dati, or nagtanong siya tungkol sa ginagawa mo sa gym, senyales ito na nakikinig siya at gusto niyang makahanap ng common ground sa'yo. Actionable tip: mag-share ng konti tungkol sa passion mo, pero huwag gawing buong usapan ang tungkol sa'yo lamang para manatiling balanced.
Pangsyam, nagiging supportive siya at nagbibigay ng encouragement. Kapag may important kang ginagawa at kinukumusta ka niya, nagwi-wish siya ng good luck o kaya mo yan. Senyales ito na may emotional investment siya sa progress mo. Actionable tip: ipakita ang appreciation pero huwag kang masyadong mag-overshare para manatiling masculine ang vibe mo. At pangsampo, nagseselos siya ng hindi lantaran kapag may ibang babaeng kasama ka. Kapag binanggit mo ang ibang babae at bigla siyang tatahimik or magbabago ang mood niya, ibig sabihin may nararamdaman siyang discomfort dahil ayaw niyang ma-share ka sa iba. Actionable tip: huwag mong gamitin ang selos bilang laro, ngunit tandaan na ang ganitong reaksyon ay indikasyon ng interest sa'yo. Kaibigan, kung nakita mo ang mga senyales na ito, huwag mong isipin na nagkakataon lang. Hindi mo kailangan ng mamahaling sapatos, branded na pabango, o kotse para mahalin ka ng babae. Ang kailangan mo lang ay ipagpatuloy ang disiplina, dignidad, at pagiging totoo sa sarili mo. Huwag kang matakot ipakita kung sino ka. Huwag kang mahiyang ipakita ang passion mo sa buhay. At huwag kang matakot magtaglay ng confidence na may kasamang respeto. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay naging binibigkis ng kulay ng mga isip niya. Kung ang iniisip mo ay hindi ka kaakit-akit, doon ka dadalhin ng utak mo. Pero kung bubuuin mo ang mindset na ikaw ay may halaga at kaya mong mahalin ang sarili mo, mas lalakas ang sex appeal mo nang hindi mo namamalayan. Kaibigan, madalas nating iniisip na para mapansin ng babae, kailangan nating maging gwapo, may pera, o may matinding kasikatan. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang tunay na attraction ay nagsisimula sa kung paano mo tinitingnan ang sarili mo at kung paano ka kumikilos kahit walang nakatingin. Ang mga babaeng seryoso at may prinsipyo ay naa-attract sa mga lalaking marunong magdala ng sarili, hindi clingy, may kontrol sa emosyon, may disiplina, at marunong magbigay respeto sa sarili. Kapag natutunan mong huwag habulin ang validation at atensyon, mas lalo kang magiging magnetic sa babae. Dahil ang lalaki na tahimik pero bagsik, na may direksyon at purpose sa buhay, ay rare. Kaya naaamoy nila ang presence mo kahit hindi ka nagsasalita. Mas pinipili ka ng babae kapag nakikita nilang kaya mong mahalin ang sarili mo, kaya mong panindigan ang mga salita mo, at kaya mong maging masaya kahit hindi mo sila hinahabol.
Ayon kay Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kontrolin mo ang sarili mong pag-iisip at kilos, kaibigan. Dahil ang totoong attractive ay yung lalaki na buo ang loob, matatag ang prinsipyo, at hindi sumusuko sa purpose niya kahit anong distraction ang dumating. At tandaan, ang pagiging kaakit-akit ay hindi para lang sa pansamantalang papuri. Ito ay para sa sarili mong growth at dignidad bilang lalaki. Kaibigan, ngayon na alam mo na ang 10 senyales na kaakit-akit ka pala sa babae kahit akala mo hindi ka gwapo, anong senyales ang naranasan mo na sa buhay mo? I-comment mo sa baba ang salitang "Tunay akong kaakit-akit" kung handa ka nang maniwala sa sarili mong halaga. At kung gusto mo pang matutunan kung paano palakasin ang presence mo, kung paano maging attractive sa babae nang hindi ka nagpapakababa, at paano mamuhay ng may stoic, tahimik, pero bagsik na mindset, mag-subscribe ka na sa channel na ito ngayon at i-turn on mo ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga videos na magpapalakas at magpapatatag sa'yo. Tandaan mo, kaibigan, do it silently. Let the result do the talking. Huwag kang maghabol dahil ang tunay na lalaki na alam ang halaga niya ay siya ring hinahabol at ginagalang ng babae sa tamang panahon. Kita tayo sa susunod na video para sama-sama tayong maging mas matatag, mas marespeto at mas kaakit-akit na lalaki.